Boracay and Tacloban. Ah. Yan po ang sinasabi ng Consumer Advocate Ilaw. Ko, ano to? Prapo ba to? Papo ba to? Ano?
Sino yung ilaw? Ngayon ko narinig yun, ah, ilaw.
Ilaw.
Ah, okey, NGO.
Ben Garcia, National Convener.
Hmm.
Usong-uso yung salitang convener.
National.
Mm.
Ano ba ibig sabihin ng convener?
Malapit na yan, election na eh. Convener.
<laughs> Mag-convene ano, okey.
Kailangan ng convener. Eh, yun daw po mga, ano to, apologist ba din to ni Frasco? <laughs> Kasi minabasa ako sa Facebook, finorward pa ni Paring Bobby na hindi raw kasalanan ni Frasco.
Oo.
Bobby Tiglao?
Oo, kung bakit matumal ang tourism.
Okey.
Hindi raw kasalanan.
Anong comment ni Paring Bobby?
Anong
Wala, pinorward niya lang. Pinorward niya. Ako siguro, para pagtawanan, I don't know.
<laughs>
I don't know.
Hindi kasi
But it's clear na apologist ni Frasco.
meron kasing headwinds at challenges din pala sila, eh. Parang si ano 'to, Balisa.
All countries have habits and challenges
Headwinds and challenges.
Halimbawa, yung statement niya na kaya ang gains sa tourism because of government reforms initiated by President Marcos.
every year.
Ano yung government reforms na yun? Na naka...
That actually overcame the headwinds.
Oo.
Yung VAT, yung ano, yung VAT pwede kang
Ha?
Makabili? Oo.
oo, yung makabili tapos, eh, ano
Ibig mo sabihin, retroactive yung VAT? <laughs> Hindi pa napapas eh, gumana na?
yun ang pinaka-recent, eh, oh.
Ganon. Oh my God.
Binilang na niya kaagad yung itlog, ano. <laughs> Okey.
Tapos ang Senado, ang press release nila, historic legislative milestone.
Another bangko? Mais.
Historic na, milestone pa. Parang ano kayo, repeatedly redundant. Historic legislative milestone.
Well,
Senate achieves historic legislative milestone. Pag po historic, alisin nyo na yung milestone. Oo, magmumukha kayong tanga nun eh.
Historic na eh.
Para kayong mga ano, apologist ni Frasco. <laughs> 72 bills daw po ang
eh, pasa.
sign into law.
Assign into law.
Oo, sabi po Senate President Francis Escudero emphasized the chamber's support for the administration of Ferdinand Marcos in achieving its development goals, strengthening field.
Yun ang in-emphasize.
Ang in-emphasize nyo po, hearing sa POGO.
Oo.
Huwag naman tayo magloko. Diba?
Hindi, ang problema dyan, kung 72 bills signed into law, eh kung 60 doon eh local bills, change of name, mga ganun.
Change of name ng kalye, naipasa.
At least napasa. Ikaw naman.
Oh, kalye, eskwela.
Ah, napasa. Oo. Napasa. Ano ba yung mga matitindi nilang nagawa? Create more.
Eh, which was the result of a lobby.
Mhm.
So, achievement ba yun?
The budget, of course, that's the biggest.
Hindi, bumigay kayo. Bumigay kayo doon sa lobby.
The budget.
Mhm.
Ano pa? Ano pa mga nabatas? Ah, meron pinirma si Presidente.
Yung ano, anti-agricultural economic sabotage.
Ayun.
Yan.
Medyo mahalaga yan. Okay?
Mahalaga yun.
I will give it to them. Pero yun lang eh.
Hindi ba, amendment to the rice tarification?
Eh, paano naging historic milestone yun?
Amendment to the rice tarification, hindi.
Eh, hindi. Ano yun, di ba? Pababoy yung...
Pababoy, pababoy.
<laughs> In the first place, dapat, ni-repeal na yung law na yun eh.
Hindi na.
Instead of just amending it.
Oh, amending it
Oo, yan po ang sinasabi ng mga nandiyan sa sektor na yan.
Hmm.
So useless, it's a waste of legislative time na i-amend mo lang ang isang batas that was doomed to fail in the first place.
in the first place. Ibalik nyo yung NFA at saka FTI, yan. Baka pwede pa yan.
Oo. Tsaka yung importation, hindi kailangan i-control. Hindi po pwedeng bahala na kayo.
Oh, wala.
Yung mga, puro mga <clears throat> masasama ang talangka niya mga nasa sektor na yan eh.
Let the market let the market decide.
Ang masasama eh, tapos you let them decide.
Let the market forces
Hindi mo pwedeng pabayaan yung mga yon. Kumbaga, yung itinapon mo yung pagong sa tubig.
<laughs> gustong-gusto nila yun.
Gusto mo malunod, ilulunurin namin kayo, tinapon nyo sa tubig.
Oh. Kaya ito, lulunurin namin kayo ng pababa ng tarif.
Importation!
Oh, yan, yan.
Yan. <laughs> Ibababa namin tarif.
Oh.
Tapos pababayaan namin kayo mag-import kung anong gusto nyo.
Ayan namin kayo. Oh.
Yan.
Bahala na kayo dyan.
Para mamatay na kayo.
Oh, you flood the market.
Ayan.
Yan.
Tinapon mo yung pagong sa tubig. Yan yung mga achievement nyo.
Hmm.
Mabuti yung House, hindi nagbubuhat ng sariling bangko.
Ah, meron din sila na na.
Meron? Ano?